Yan. Yung maliit. Nagkaroon din. Hindi pa talo ang aming maliit. Nasaan ang pangsungkit?
Ano sabi na?
Ta. At pupunta muna tayo sa pangsungkit. Hala, ang init pa naman ang cellphone ko. Layo kasi ng isa. Ayan, nandoon. Eh, takpan natin ang cellphone. Ako, kakayanin kaya ng maliit. Kaya.
Maliit lang din.
Ko, harinawa, wag sumurinder ang cellphone. Ayun, ayun. Ah, ano na. Nagpapakita na. Sana yun? Ay, ito. Ayan, oh. Uh, kainit. Grabe. Hindi ko alam kung anong... Ayun. Uh, ay, malaki din. I-roll mo lang. Ay. Sumabit. Sumabit.
Malaki.
Malaki nga.
Teka. Ito, ito. Baka maputol yan. Saan ba?
Yan, sa bato na yan.
Naku.
Ano ba yung bato? Ang bato niya ang sumabit.
Saan ito? Yan. Tanggalin ko ito baka maputol.
Yeah. Baka naman yan ang sumabit. Hindi mo makuha. Lalo magkaroon ng ano. Ang bato lang eh. Ayan oh, ayan ang bato oh.
Hindi, na ano yung...
Ito na ang bato, umangat na oh.
Oo nga, sabihin na eh.
Oh. Nako, hindi mo na dapat.
Teka, teka, huwag huwag pilitin maputol yung ano.